Nhel 2204, your pageant blogger host. Subscribe.
Magandang araw, Pilipinas! Isang makabuluhang look ang ipinakita ni Joy Barcoma, ang ating Miss Philippines Earth 2025 sa kanyang look number 7, ang Baro't Saya. Ang look na ito ay hindi lang tungkol sa ganda, kundi isang malalim o isang malalim na paggunita sa ating kulturang Pilipino. Isang pagsasalarawan ng grace, strength at identity ng bawat Filipina. Ang Baro't Saya ay nananatiling timeless symbol ng ating heritage at pagkakakilanlan. Sa bawat tahi at detalye ng kasuotan, makikita ang elegansya at dangal ng ating mga kababaihan mula noon hanggang ngayon. Ngunit higit pa sa kagandahan, ang look na ito ay may malalim na kahulugan. Ito ay tribute sa pagpasa ng Sagip Saka Act, isang batas na sumusuporta sa ating mga lokal na magsasaka at nagpapalakas sa kanyang sustainable agriculture na siyang puso at pag-unlad ng katatagan ng ating bansa. Tunay na inspirasyon si Joy dahil dala niya sa entabladong ito hindi lamang ang korona kundi ang boses ng mga Pilipinong nagtatanim ng kinabukasan. Isa na namang makabuluhang araw sa Miss Earth 2025 habang kinunan nila ang mga preliminary evening gowns at swimsuit segments. Ang kanyang look ay pinagtagpi-tagpi ng mga mahuhusay na Pilipinong artist sa likod ng lente. Isang pagpupugay sa kultura at kalikasan at paalala na ang tunay na kagandahan ay nasa puso at layunin ng bawat Pilipina. Patuloy nating suportahan si Joy Barcoma, ang ating Miss Philippines Earth 2025, sa kanyang journey to Miss Earth 2025, kung saan ang kanyang bawat hakbang ay alay para sa inang bayan at inang kalikasan. Don't forget to like, share, and subscribe for more para sa ating channel at para sa exclusive pageant updates, vlogs, at behind-the-scenes moment. Maraming salamat po sa inyong panonood at maraming salamat sa pag-subscribe. Magkita po tayong muli sa susunod na mga updates.